Ayan, magluluto po tayo ng kangkong na may itlog. Of course, una sa lahat is oil. Kahit anong klaseng oil po. Ayan. Of course, ilalagay natin tong bawang. Unahin natin tong bawang. Ayan. Mm, mabango tong bawang. Lagay natin sibuyas.
Wow.
Lagay na natin tong chop chop chili. Depende po sa inyo kung gusto nyo lagyan ng sili. Kasi ako, mahilig ako sa sili. Ayan. Side, lagay natin sa gilid. Ayan. Dagdagan natin siya ng konting mantika. Pahinaan natin yung apoy. Tapos, lagyan na natin yung itlog. Pangalawa, depende kung ilan yung ilalagay ninyong itlog. Kung gaano karami yung kangkong na igigisa ninyo. Kasi ako apat ang ilalagay ko kasi medyo marami yung kangkong na imimix ko po dito. <clears throat> Ayan, pwede na natin i-mix. Ayan.
Ilagay na natin tong kamatis. Medyo maraming kamatis ang gusto ko. Kaya depende rin sa inyo kung ilan kamatis ang ilalagay ninyo. Ayan. Pal- palakihin na natin yung apoy hanggat mag-soft yung kamatis bago natin ilagay yung kangkong. Ayan. Pwede na natin lagyan ng kung anong klaseng seasoning ang ilalagay nyo. Sa akin, Knorr cubes. Ayan. I-mix na natin yung itlog sa kamatis. Ayan. Lagyan na natin ng konting asin, oregano, paminta na durog. Ayan, pwede na nating haluin. Ayan, pwede na natin ilagay itong kangkong. Maliit lang ang aking palayok, kawali, dahil walang pambili. <laughs> Pakasaka. <laughs> Ay, walang pambili. Kaya, magtiyagaan muna tayo sa maliit. Ngayon, takpan natin ng two minutes. Ayan, bisitahin na natin ang ating two minutes. Oh.
Oh my God! Wow!
Mahina pala yung apoy na nilagay ko. Yan, pwede na natin haluhin. Kailangan lutuhin natin mabuti ang kangkong.
Ayan. Isa pang two minutes kasi hindi pa masyadong naluto yung kangkong. Ayan. Pwede na natin bisitahin uli ang ating kangkong. Wow! Ngayon, lagyan natin ng kunting soya sauce kasi linagyan na natin ng asin kanina. Tapos, kunting vinegar. Ayan. Pwede na natin haluin.
Oh my God! Wow!
Ayan. Pwede na natin tikman ang ating ginisang kangkong. Mm. Tamang-tama lang. Galing pala sa ano ito. Ayan. <clears throat> Sarap. Isa pa nga. <laughs> Mm. Ayan, ang ating ginisa. Patay na natin yung apoy. Ayan po. At ilagay na natin dito sa ating napakasimpleng ulam po ito. At lalo pag magtanim kayo ng kangkong sa likod ng bahay nyo. At pwede na ang ulam. Napakasimple po na ulam po ito. Ayan ang aking ulam ngayong tanghali na naman. Ito po ang ating ulam. Napakasimpleng ulam. Yan, salamat po.